Mabilis makatunog. At isa pa ho, sir. Malakas ang proteksyon niyan sa bayan namin.
Yan din ang feedback sa akin. Kaya, napagdesisyonan ko na i-assign sa iyo ang kasong yon. Pamilyar ka sa lugar, kilala mong ugali ng mga tao ron. And if there's anyone who can get near Putik, you're the man.
Ka-Epi, pasensya ka na dito sa hinanda ko.
Nagabala ka pa, Katano.
Bakit bigla yata kayo napasyal?
Kaya kami na parito para alamin kung ano ang mga galaw ni Putik ngayon.
Ang masabi ko, Ka-Epi, maraming natatakot magsalita tungkol sa kanya at sa kanyang mga tauhan. Malupit sila sa mga sagabal na gawa nila ngayon. Mabilis ang hatol.
Ah, ganun ho ba? Eh, saan naman namin siya maaaring makita?
Eh, matagal nang tatago si Nardo eh. Sapul nung mapatay niya ang mga ahente ng N B I. Natunugan niya siguro, hinahanap siya ng mga otoridad.
Napagsabihan siguro ng padrino niya. Alam namin maraming politikong nagbibigay sa kanya ng proteksyon.
Si Nardo maingat. Pero yung mga tauhan niya, lalakas ng loob. Lalo na yung si Emong. Kung saan-saan lang gumagala dito sa atin yan eh. Kung ako sa'yo, unahin ko yung sanga, bago yung ugat. Ka-Epi, paalala lang. Kung magkikita kayo, huwag mong hayaan makaapak sa putik. Kasi nandun ang bisa ng kanyang anting-anting eh.
Salamat sa paalala mo, Katano. Pero titiyakin ko sa iyo, pag nag-abot kami, hindi sasayad sa lupa o sa putik ang talampakan niya.
Diba sobra-sobra ito in order mo? Japanese food pa, baka maimpacho tayo to.
Ayos lang yan. Para pag napunta ako ng Japan, sanay na akong kumain ng pagkain ng Hapon.
Sa Japan. Naman pupunta ka pa ron? Eh, kumikita naman tayo dito.
Ano ka ba naman? Di ba ilang beses ko nang sinasabi sa'yo, pangarap ko talagang makapunta sa Japan. Malay mo, doon ako makakita ng mayamang Hapon na pwede kong maging juwawis. Tsaka, dito hindi naman sineseryoso yung mga tulad ko.
Malay mo naman. Ang ganda mong yan. Wala lang naman ang ulo ng hindi magkakagusto sa'yo.
Pati ba naman ako eh, bubulahin mo pa.
Nina, may iba tayong usapan.
Hmm.
Baka nabitin ka kanina. Eh, tuloy na natin.
Anong sabi mo?
Ah, ang sarap ng pagkain. Tuloy na natin ang pagkain natin. Mm, sarap, ano?
Hmm.
Si Mario po nang-away sa school.
Talaga yung batang yan, oo.
Pandesal, mainit pa. Si Ben.
Uh, nasa loob. Gising na ho, baka naghihilamos lang.
Ben! Ben!
Oh.
Halika, mag-almusal tayo.
Oh.
Ito mainit-init pa, pero mukhang sunog ibang nakuha mo. Kailangan. Mm.
Oy, oy. Anong gagawin mo?
Ah, mag-aalmusal na ho tayo. Di ba?
Oy, nagdasal ka na ba?
Ah.
Alam bang lahat ng gagawin mo sa araw na ito, kailangan ihandog mo sa kanya. Magpasalamat ka sa kanya.
Oo nga naman, sundin mo si Mang Indo.
Salamat, Lord.
Ay, Jesus Maria.
Ha?
Ba't may napra?
Eh kasi pag hinabaan mo sabihin ng Panginoon, binobola mo siya.
Kaya putol-putol ang grasya dumadating sa iyo. Minamadali mo eh.
Mm. Mm. Sige, kayo mag-lead. Susunod na lang kami.
Salamat po, Panginoon.
Amen.
Amen.
Eh, yun din yun eh. Tinagalog nyo lang eh.
Oh, pero nasa puso ko sinasabi ko.
Sarap almusal ha.
Oh.
Oo nga ho.
Ayos na ba yung tricycle ko?
Ah, sandali lang. Ay, ikaw na nga.
Ikaw nang bahala rito.
Hoy, yung...
Oh, kain tayo.
Magtitinapay lang ako. Ang sarap ng almusal natin ha. Mukhang nagbayad kay Mang Pedro. Mukhang kumita kay kagabi ha.
Siyempre.
Balatuhan mo naman ako, men. Balatuhan mo naman ang friend mo, ha? Uh-huh.
Relax ka lang. Hmm.
Wow! Ang kapal nito ha. Mukhang mal malaki kinita nyo kagabi ha. <laughs> Malayo marating dito.
Hindi para sa'yo yan. Ipadeligraphic transfer mo para kay Chamaring. Ito balato, para sa'yo. Puro ubi yan, ha?
Tol, gurami lang to. Kulang to eh. Kita mo, dalawang buwan na ako hindi nakakabayad kay Mang Pedro. Kinukulit na ako kung ano na sinisilip sa akin.
Ako nang bahala ron. Sagot ko na yun. Uy, yung resibo niyan, ha? Saka baka mabawasan, ha? Yung resibo kailangan ko.
Pihira. Pagkasangga-kasangga, pagkalaban-kalaban. Ikaw rin, ganun, ganun ang trip mo sa akin, ha? Baka malaman ni, ni Chamaring na nagoyo ka ng illegal recruiter dito na manggagancho ka lang dito sa Maynila. Ikaw rin. Alam mo naman.
Hmm.
Ha?
Siguro naman matitigil ka na.
<laughs> Eh talaga naman sa Saudi ka nagtatrabaho, di ba? Alam mo kaming mga attorney, meron kaming uh, legal ethics, parang professional ethics.
Hmm.
Ha?
Kahit na peke. <laughs> Kumain lang tayo, pare.
Ate! Nandito na yung tao! Hihingi ng sorry. Baka naman umarte ka pa.
Sabihin mo yan, umuwi na siya at magsasayang lang siya ng oras dito. Kahit isang libong sorry pa ang hingin niya, galit pa rin ako sa kanya.
Kapag hindi ka na bumaba dyan, aakyatin ka na niya.
Ha?
Oo, at kahit tumawag ka pa raw ng pulis, ng military, ng marines, hindi mo raw siya mapipigilan.
O sige, sabihin mo dyan sa walang yan yan, bababa na ako.
Ha ha!
Magandang gabi. Ah, para sa'yo. Magagamit mo para sa bahay.
Ba't may napkin pa? Wala naman akong dalaw, no? Para bang nangutang ka na naman ng katakot-takot sa tindahan ni Aling Tentay.
Ikaw naman, oh.
Sige, salamat na rin. Upo ka.
Salamat, ha. Sorry kanina, ha. Nabigla lang kasi ako, eh.
Nabigla. Eh ako nga itong binigla mo eh. Pagkatapos mo akong iyain, sasabihin mo ngayon nabigla ka lang.
Paano kita hindi bibiglain? Hindi ka naman kasi makuha sa dahan-dahan. Pero alam mo, hindi ko pinagsisihan yun. Ang totoo kasi, matagal na akong patay sa'yo. Kaya lang, sobrang taray mo. Kaya hindi kita madiskartehan.
Patay din naman ako sa'yo eh.
Ha? Totoo?
Patay ako sa konsumisyon sa'yo. Alam mo, sa dinami-dami ng pwede kong maging kapitbahay, kung bakit kasi ko pa yung nakalapit namin.
Ang sakit mo naman magsalita. Ako na nga itong nagpakumbaba eh. Ang taray-taray mo pa. Kung sa bagay, sino nga ba ako? Isang anak mahirap. Kung talagang nasusuklam ka sa pagmumukha ko, aalis na lang ako. Pinapangako ko sa'yo. Kahit kailan, hindi mo na ako makikita. Oh, hindi mo ba ako pipigilan?
Ano ba? Hindi ko alam na ganyan ka pala kanipis. Madami ka palang drama sa buhay. Para nagbibiro lang naman ako eh.
Ang ibig mo sabihin, hindi ka nagalit sa akin?
Galit pa rin. Pero hindi na masyado.
Eh, kung manliligaw ako sa'yo, pwede ba?
Kung magpapakatino ka siguro. Baka sakali.